Ayan. Ayan, magandang hapon. Ang oras natin ay two forty-five ng hapon. <clears throat> Ayan, uh, nakaikot na tayo dun sa tinatrabaho nila dito sa Arayat sa may Kupang, Paralaya, Plasang Luma. Kaya lang di tayo nakapag-video mga katrabaho, sayang no. Uh, ngayon ay balik ulit tayo sa ano, sa Lakeshore, sa pa, uh, Parklane no mga katrabaho. Balik ulit tayo doon sa Parklane. Uh, para mapuntahan natin ulit yung mga kasama natin doon, yung mga katrabaho, sila Junior at si Marvin at si Balag. Ngayon, daan muna tayo dito sa hardware para makausap uli natin, para makapagbigay din tayo ng update kung paano yung pagpasok ng mga materyales. Talagang ano, bago ka makapasok eh talagang pahirapan na, or hindi naman masyado or mahirap ganun. Pero para sa akin eh medyo ano siya, matrabaho lang siya, meron pa siyang kailangan na ipasa, kailangan pa pirmahan bago maipasok mo ang materyales. Di katulad dito, yung mga sa trabaho lang dito sa mga labas, sa baryo, o hindi tayo nahihirapan. Pag nagpa-deliver, bigay mo lang yung address, wala nang problema, i-deliver na siya, no? Di katulad doon, kailangan mo ng papirma, sumunod ka sa patakaran nila. Pag hindi ka sumunod, ayun, mape-penalty ka pa yata or ma baka pwede kang pahintuin sa tinatrabaho mo. No, yun ang ano lang doon, uh, mahirap ng uh, trabaho sa ganyan. Pag mga subdivision talagang uh, ano, uh, ano tra- mahirap talagang ano magtrabaho. Pag ang subdivision ay isang lakeshore na sikat or maganda, talagang pahirapan siya masyado. No? Kaya kung minsan eh talagang ano tayo, uh, hangga't maaari ayoko rin sanang tumanggap. Siyempre nahiya lang ako kay Sir Ernesto Uga, ano, kaya na, na ano po ko siya, na ano, natanggap ko yung trabaho. Ngayon, pasensya na. Nauutal ako sa pagtatagalog natin, mga katrabaho. Dahil hindi naman tayo kasi talagang Tagalog or purong taga or ano, Kapampangan po kasi tayo eh. Kaya yung mga, alam mo yung mga Kapampangan pag nananagalog eh, talagang huling-huli mo sa kanyang bibig sa pagsasalita. No? Hirap talaga sila, lalo na pag sa mga ano, sa H H. <laughs> Kaya hirap-hirap po tayo sa Tagalog. Tagalog na lang, nahihirapan pa tayo, no? Ay, teka. Pamilang tapo.
Ayan, ah. Siguro nangangalahati na yung nakakaano doon, naghuhukay niya, no, mga katrabaho. Ano naman yun, medyo uh, mabilis-bilis naman yung mga nagtatrabaho natin naghuhukay. Kaya sana maganda matapos natin siya kagad para makapagpahinga muna tayo or stop muna tayo sa trabaho. Kapag na umpisa na, ay pag ano yun, natapos na, tapusin ko na muna yung mga lahat ng naumpisa natin na kontrata para medyo ano naman yung utak natin. Eh wala na nga akong utak eh, talagang napupuno pa yung utak ko sa kakaisip sa mga trabaho. Wala nang utak eh. Eh hirap na nga sa ano eh. Ano na, di tayo nakapag-aral kaya yun, doon tayo na. Kaya paglalakad lang sa papel talagang doon ako na ano eh, na minsan nakakahiya man sabihin talagang hindi tayo nakatapos ng pag-aaral eh. Kaya pag naglalakad ako ng mga papeles na eh, uh, aminin ko man po sa inyo na talagang inaamin ko naman eh, hirap po tayo sa ganun. Kaya kung minsan nagpapatulong po ako sa misis ko. Ayan, nagpapasama po ako sa kanya. Siyempre mga lalo na mga dokumento kailangan. Siya po yung medyo mas may alam siya do, o alam no, mga, mga katrabaho. Kaya kung minsan eh, nagpapatulong tayo sa kanya pag may mga hindi tayo naintindihan, uh, pinaano ko sa kanya, pinabubusisi, tinitignan. Tapos ipapaliwanag niya lang sa akin. Kaya kung minsan nahiya po ako sa mga nakakaharap ko, yun po yung nagiging ano, nakakahiya po, no. Kaya yung utak po talaga mala, mahina po tayo sa pagdating sa edukasyon. Pero kahit papaano naman eh, meron naman po tayo na nalaman na trabaho kahit hindi po tayo nakapag-aral eh. Ah, kinagawan ko naman po yung ano, pagsisikap para mabuhay lang po kami mga katrabaho. Okay, punta muna tayo dito sa hardware, daanan ko na muna. Ah, ayan mga katrabaho, ngayong umaga ito nagpapirma muna tayo ng ano, nagpa pagawa muna tayo yung mga i-deliver, no. Ayan, ah, pinalagay na natin dito dahil bago tayo makapasok doon talagang ayan mga kailangan natin ng mga ganitong gate pass, no, kailangan ipapirma doon sa architect, no. Kaya ayan, doble-doble mga ginagawa natin kaya talagang nakaka ano, pagod na pagpunta doon sa Lakeshore. Okay, punta na tayo ng Lakeshore ngayon para makapagpapirma na. Magpa-autograph kay Miss Det. Hmm. No, ngayong umaga. Ayan po yung mga balita natin, no. Talagang uh, pahirap, uh, ano, medyo isang trabaho pa yung pagpapadeliver, yung magpapapirma, no. Siyempre, traffic pa rin or maraming sasakyan talagang tumatakbo sa lansangan o sa highway natin dito sa bayan ng Arayat, two two two.
Tumagalang mga katrabaho. Ayan. Yung dalawa nandun na. Ewan ko kung nakapasok na yun, no? Baka naghahanap na naman ng helmet. Hmm. Tignan natin. Okay. Magda-drive muna tayo ngayong umaga. Magandang umaga. Ayan, nandito na tayo sa Lakeshore, no? Dito sa office, ayan, papapirmahan na natin itong ano, mga clearance. So yung gate pass natin, no? Dun sa uh, kay Miss Odette. No, ayun na, para mabukas eh kung ano na. Or mamaya pag-deliver eh okay na mga katrabaho. <clears throat> Ayan, magandang umaga mga kabayan. Nandito na tayo sa Lakeshore. Ito yung unang mga balita natin ngayon. Puro unang balita. Wala na tayong nahuhuli. Ayan, naghuhukay na po si Marvin. Atin po siyang interviewin. Tanong natin kung ano po ang kalagayan nila ngayon dito sa hinuhukay nila. Uh, kayo po ba si Mister Marvin uh, Barakel? Meron lang pong konting katanungan. Ano po ba ang inyong masasabi sa inyo pong hinuhukay? Ha?
Matigas.
Konting pahayag lang po kung para malaman po ng mga kabayan natin kung ano po yung kalagayan ng inyong paghuhukay.
<laughs>
Ah, yun po ba'y matigas? Anong oras po ba kayong nakarating dito?
Alas sais.
Ayan po uh, mga kabayan, alas sais daw po sila nakarating. Bali dalawa po, dalawa po daw sila, uh, dalawa sila, no? Ayan mga kabayan, naghuhukay na po sila. Or nakapag-umpisa na sila maghukay kanina, mga kababayan. Ayan. Alam, ano natin ngayon ha, matapos yung hukayin para bukas.
Kabud, karakala din. Kaya rin nila.
Ay, ari yun lang kay namo ko kay. Bibigyan kita ng ultimatum hanggang alas tres ka lang, tapos yan ha.
Ayun do, hanggang nano mo yung mila, ari hanggang alas tres din.
Ay, ari mo lang, ika pa.
Ika.
Eh, balag pa. Kaya pinpitan din da kayo, kaya, kaya pinagsama ko kayo dahil alam ko matindi kayo sa kulkulan, kaya kinuha kita sa Tarlac. Tapos nagkukontra-kontra, kumukontra ka. No, alas tres ha.
Yeah.
O, alam, mamaya yan, alas tres tapos eh.
Yo.
Mamaya pagbalik ko ha, titignan ko yan.
Mandala kami rin dapat ang ibalik pa.
Yan na yung ano.
Talino pa ito ya.
What? Uh, hulin nyo na muna yung mga poste ay sa dulo, yung may lahat ng ma mga muhon.
Mayari la siguro dito hanggang ating kay.
Ah, ayan, ayan. Nagbago na yung statement po ni Mister Marvin Barakel. Matatapos daw siguro dahil daw iiwanan. Bagay yun, pe, yun doon, hukayin nyo na rin to, no? Pag natapos yan, yun dito niya.
Lagyan mo lang ng tasi para naka-ready na rin to. Ha? O ha?
Hindi.
Okay, sige. Wala pa si Miss Det.
Eh, sa akin na to.
Babalikan ko pa siya uli.
Na.
Ha?
Emi pa, emi pa ako ito. May pa ako ka ni.
O sige. Ayan.
Ano ba? Aremi ng alas tres.
Na, wow. O yan. Natapusin yung alas tres yan. Okay. Sa wakas, finally. <laughs> Sa wakas, ayan, napirmahan natin. Bali, lima yung napapirmahan natin kay Miss Det po, mga katrabaho. Yung kailangan na clearance para makalabas or makapasok yung mga nagdi-deliver sa hardware, mga katrabaho. Ayan, uh, bali, kita na lang po kami dun sa gate, gate two. No, mga katrabaho. Nag- kung ano, tawagan na lang daw kami para kami ay magkikita dun sa deliver. Ayan. Puntahan na natin. Babayad pa tayo dun sa gate. Yan, napaka ano talaga dito. <laughs> Nakakapagod. Sa, sa, kailangan mo pa magpapirma, no, bago ka gano, bago mo maipasok ang materyales. Ayan, at least eh, kahit papaano eh, naka ano na tayo. Nagawa na natin, no. Maluwag-luwag na yung ating ano, hininga, kumbaga na ano na natin yung first step, no? Kung paano natin gagawin yung kung paano yung ginagawa dito. Kaya kailangan pala rito pag ano, nagtatrabaho ka, yun. Uh, para-paraan lang kung paano mo yaano yung mga materyales bago mo i-deliver. Kailangan kinabuka itong ano na to, naka-ready na lahat ang iyong mga gate pass papasok, no? Papirmahan mo na para kinabukasan eh ready to ano na deliver, wala nang hadlang para maano ka na. Just meron silang dala papel, no, yung gate pass na pirmado ni Miss Det po, para yung security ay check na lang kung talaga na-approve na kay Miss Det yung pirma ng mga katrabaho o napirmahan niya bago tayo pumasok. Tapos bago pa tayo papasok dito, ayan, may bayad pa dun sa mismong gate, no? Kailangan pa rin tayo magbayad dito sa pangalawang gate, no, dito sa ano, bago ka makapasok dito, yung pagdi-delivera ng materyales. Okay. <clears throat> Punta tayo rito. Ewan ko kung alam nung driver na magdi-deliver siya rito. Hintay na lang tayo dito, mga katrabaho. Ayan, oh, may mga ginagawang mga mansyon.
Ayan oh, nakababa, ayan, nakarating din yung ano, yung ating simento. Talagang pahirapan tayong pagpasok ng simento rito sa ano, Lakeshore. Ang daming rekutitos. <laughs> Kailangan ng mga magpa-check.
Pinebenta mo kitang kabila niya tay.
Ayan oh.
Wa kitang papalog ka rin kitang mamaya.
Tsaka yung graba, ito yun oh. Tsaka buhangin, meron ay ano, hollow blocks pala, hindi buhangin. Ah, maganda naman yung hollow blocks ni ano ni Jello, ano, matigas. Kaya sa kanya tayo nag-order na muna ngayon, mga katrabaho. Ayan. Yung simento natin ay nasa ano to, one hundred twenty. Siguro kakasya na rito yan sa ano, gagamitin natin dito sa bakod, mga katrabaho. Ayan. Okay, iwanan ko na muna sila. Bili muna tayo ng burger ng ano sa may McDo, mga katrabaho. Nagre-request si ano na alas ito rin, nagre-request si Marvin Agustin, ayun.
Sito anak na ba? Sito.
Para matapos niya kagad yung ano, hinuhukay niya, mga katrabaho. Ayan, nagpapa ayan, nagpabili na, nag-request ng ano si Marvin na uh, burger.
Burger niya mo.
Burger na puti. <laughs> Ayan, ano yan, uh, siopaw, no?
Meow meow.
Yum yum. Hindi, karton na yata ang laman yan eh. Ayan, oh, tapos yung mga nag-deliver din na yan kasama siyempre para ano, pati yung sikyo na <clears throat> yung security ron, binigyan din natin ng isa para para pag pumapasok tayo dito eh
Alam na, alam na.
oh, marami tayo, hindi na tayo nahihirapan pagpasok. Nakita tayo kagad. Ayun na. Ayun yung mga nagde-deliver ni Sir Jello, no? Galing pa po ng ano yan, ng Arenas sa may ano, Arayat.
Alright.
Ayan po yung bundok ng Arayat. Oh. Ayan.
Nga na may pinugong me.
Okay, no? Nakabuhos na yung ano, yung simento tsaka ay yung ano, simento tsaka graba, tapos yung uh, ano natin, hollow blocks.
Lalo na yan.
Siguro yung hollow blocks kung magde-deliver sa susunod, dito na lang siya, no? Na boss.
Oo.
Dito na lang, oh, mm. Para hindi na nakaharang diyan sa harap.
O dito, dinalala mo naman dito mo, salilang niya ako.
Mm, okay. Yan, merienda muna kayo bago tayo umuwi. At uh, lalabas na rin ako niyan. Punta muna ako ng ano, uh, Capas, Tarlac. Para mapuntahan ko din yung nagtatrabaho doon. Tsaka sa may Magalang. Ayan mga katrabaho, nakikita nyo yung video na yan. Yan po yung ating bato o bato sa bato, no, mga katrabaho. Yan, matagal ko po siyang hinihinda sa pag-ihi ko, mga katrabaho. Halos anim na ano, halos pitong buwan siyang nakabara sa daanan ng ihi ko. Kaya pag umihi po tayo, na, ay, naihi po ako, na ano, nabibiga, uh, matagal, talagang hirap na hirap ako pag umihi, mga katrabaho. Dahil talagang ba, ano, Parang tagas lang yung ano pag umihi po ako mga katrabaho. Kanina ang paggising ko ng umaga, ayan, bigla siyang ano, habang tumatay ako, ayun. Tapos nasabay napahi ako, lumabas siya, sumabay siya bigla mga katrabaho. Kaya tuwan-tuwa ako kaninang umaga nung nailabas ko siya mga katrabaho, no? Ayan, oh, kung nakikita nyo, anim na buwan siyang or pitong buwan siyang nagpapahirap sa akin pag-ihi. Ngayon, pag umihi na po ako ngayon, eh, parang tubong ditres na pag lumalabas na yung tubig ay yung ihi ko mga katrabaho. Dati pag umihi po ako matagal, parang yung tubo na nabutasan lang siya ng konti, parang may taga, ano lang, parang tumatagas lang yung ihi ngayon. Uh, nung doon sa loob ng alos na pitong buwan, no, doon sa tagal na yon, talagang tiniis ko siya mga katrabaho. Buti yan, lumabas po siya, no? Ngayon eh, pag umihi po ako ngayon, ang layo na nararating ng ihi ko mga katrabaho. Kaya napaka-konsuelo ko pag umihi po ngayon. Ayan, oh, ganyan po siya kalaki, no? Mantakin ninyo, oh. Ganyan pala naiipon yung mga bato. Ito, napakatigas na to mga katrabaho. Kanina talagang kinuha ko sa bowl. Kahit na may tae siya, eh, talagang hinanap ko siya tapos sinugasan ko mga katrabaho. Ayan. Kaya ingat-ingat po tayo lagi sa pagkain, no? Kaya wag na tayo masyadong magkakakain ng maaalat mga katrabaho. Pagdating ng panahon, eh, doon natin siya ano, pupupulin mga katrabaho. Okay? Nagbigay lang po tayo ng update sa ating bato. Oh, ining kay buwas dito pa imong kitang gate karon. King kaya tandela na tamo niya lumal tamo.
Bisa na ba?
Hmm. Boto mawala yun eh, ta ako milob.
Boss na ba? Huwag kita kita boss bingin nila.
Na?
Boss, kita kita boss bingin.
Sano? Wow.
Ano kulang-kulang? Magchicks ka yata.
Sini kita nito.
Ayan, Mang Nestor, ito na po yung yung ano, mga stirrup at saka poste. Ito naka-assemble na rin tsaka yung mga parilya na ikakabit dun sa Lakeshore, no? Yung pong pinapagawa yung bakod. Ayan.
Kapit ko siya, kumusta po?
Yeah, okay. Okay, takbo na tayo ng ano, magalang. Oh, lakwan na kayo.